Hello po, magandang umaga po mga kalods. Ito po, umaga po ako umalis sa amin kasi ano po, nag-iisip ako sa darating kong nakaarawan po ay ano po ang aking ihanda. Nananaginip po kasi ako na yung handa ko raw ay maganda at masarap. Kaya ito po mga kalods. Ayan po, walis na po ako kasi kasi nananaginip ako na marami daw isda ang aking mahahanda. Ma, pwede daw maihaw, pwede pang kinilaw, pwede po pang tinola. Yun po ang napanaginipan ko. Parang ito na yata ang panaginip ko guys ha. Parang nakita ko na. At saka ano daw, talagang masasarap po ng mga isda. Presko po yung panaginip ko. Ito na yata yung nasa panaginip ko ah. Parang sarap-sarap po talaga. Kasi ano po, napaka-presko po ng isda at napakasariwa po talaga mga lodi. So, tingnan nyo po. As you can see naman po, grabe naman kapresko po yung isda oh. Tingnan nyo po. Parang talagang bagong huli pa. At nananaginip din ako na sa kaarawan ko daw ay parang maraming tao at maraming mga handaan namang magaganap. Sana all! Panaganip, panaginip lang po yun guys ha. Huwag kayong umasa dahil ang panaginip ay hindi totoo po. Sa panaginip ko raw ay meron pang isang handa na malaki. Ito na po ang aking panaginip. Parang meron daw akong litson maluluto. Ayan na po. Ito na ata yung sa panaginip ko ha. Ang bilis kaagad ha. Parang pagkakataon nga naman na panaginip to ha. Parang ito na yatong yung preparation ko sa kaarawan ko. Sana all! Thank you po! Sala- maraming salamat po Panginoon dahil ang panaginip ko ay totoo. <laughs> Ito na nga po pala ang ano nakikita ko. Ayan na po. Oh. Ito po yung sa panaginip ko. Meron na akong litson. Marami po daw akong handa. Kaya, kaya imbitado po ang lahat ng mga kaibigan ko. Pupunta po kayo sa bahay namin ngayong birthday ko kasi marami akong handa. Sa panaginip nga lang mga lods. Hindi ito totoo. Kapwang panaginip lang. Ito po. Yan na po. Ito na po ang magiging litson sa birthday ko po. Ayan na. O, tingnan nyo po guys. Wow, ang laki. Ang sarap. Sana po ay mabusog ko kayo sa darating na birthday ko. Wow naman, ang galing-galing ko, di ba? Sana all. Ito, ang panaginip ay makikita nyo. Ang panaginip ko ay makikita nyo rin, di ba? Salamat, salamat, salamat.
Ito nga lang, kahit wala akong maihahanda, ito na lang ang aking mahahanda sa panaginip, mga karels. Salamat po. Ito na po yung lechon sa panaginip lang kita makukuha. Yan na po. Wow, ang sarap. May timpla na po yan. Punta po kayo sa panaginip ko kasi marami pong handa sa panaginip. Pero sa tunay, tingnan lang natin sa tunay na pangyayari. Tunay na handaan this coming September three. Tingnan nyo po mga kalodi. Tingnan nyo po mga kalodi, ang sarap po ng panaginip ko. Thank you!